Hello sa inyo mga kaibigan, welcome back at Happy Battle TV. Gusto mo bang matutong maggitara? Yan. Sa pinakamadaling paraan. Yan. Gusto ko lamang i-share sa inyo kung yung aking nalalaman tungkol sa pagigitara. At kung ikaw ay beginner pa lang sa pagigitara at gusto mong matuto sa pinakamadaling paraan ay ituturo ko sa iyo. Panoorin mo lang itong video hanggang dulo. So, umpisa na natin mga kaibigan, no? So, yon ang gitara po ay may 6 na string. Ayan. Ayan. Number 6, itong nasa ibabaw. 5, number 4, number 3, number 2, number 1. Ayan. So, yan, ganyan, yan po ang bilang. So, ito na po. Tuturuan ko na po kayo ng pagigitara. Kung gusto nyo pong matuto maggitara sa pinakamadaling paraan. Yan. So, meron tayong A minor, D minor, G, C, balik sa A minor, D minor, E. Tapos balik sa A minor. So yan po ang ituturo ko sa inyong chords, no? Or tipa. 1, 2, 3, 4. So yan, 5. So dito po sa chords na ito ay marami na po kayong matututunang kanta. So paano ba gawin ang A minor, no? Ang A minor po ay ito, no? Yan. Ang inyo pong ito, hintuturo ay dito sa pangalawang string. Ang middle finger nyo po ay dito sa number 4 string. Yan.
Ito naman po ay dito sa number 3. Yan, ganyan po ang A minor. Tapos ang D minor po ay ito. Ang gitna po ay dito sa, ang una po ay sa number 1. Tapos ang middle finger nyo po ay nandito. Nandito. Dito. Sa first fret, first string, tapos second fret sa third string, tapos sa third fret, second string. Yan, D minor. Tapos G. Yan, bar chords. Yan. So, ito po ay gaganyan nyo rito. Tapos, dito, sa ikatlong fret. Yan. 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 Sunod po ay C. Ito po ang C. Ang unang daliri nyo ay dito sa first fret, second string. Tapos ang middle finger nyo ay sa second fret, fourth string. Tapos ito po ay sa fifth string sa third fret. C. Yan po ang C. Yan. Tapos balik po sa A minor, yung katulad kanina. Tinuro ko. And then D minor. Panghuli po ay E. Ang hintuturo nyo ay dito sa third string, first fret. Tapos ang middle finger nyo ay nasa fifth string, second fret. Ito naman po ay nasa fourth string, second fret. Yan.
Ito po yung fret tinatawag. Kita nyo yan, yung pagitan na yan. Yan ang fret. A minor, D, tapos C. Tapos A minor ulit, D minor, tapos E. Yeah. So, dali lang yan. Kung nakuha nyo na yan, ang strumming naman ay ganito, no? Sa bawat chords ay magbe-bass tayo. So, ang bass ng A minor ay ito po. Yan. Yan ang bass niyan. Sa fifth, pag nag-A minor kayo, ang i-bass nyo ay fifth string. Tapos baba po kayo sa D minor. Sunod nyo ay G. Pag nag-bass po kayo ng G, siyempre ito na yon, number 6. Tapos C. Ang C naman po, ang bass ng C ay nasa third fret, fifth string. Tapos balik po kayo sa A minor. Tapos D minor. A minor. Yan. Puro ganyan lang po muna ang inyong pag-aaralan.
Yan, gawin nyo yung exercise araw-araw. Yan. Meron kayong oras. So, yan. Gawin nyo po yung exercise araw-araw para matuto po kayo sa pagigitara sa pinakamadaling paraan, no? So, wag po kayong magmadali kasi nung nag-umpisa po ako maggitara ay ganun din po yon ang aking ginawa. So, hanggang sa napamilyar na po ako sa ibang mga chords. So, ito po ang pinakamadaling paraan, no, para matuto sa pagigitara at pag-strum. Pati bass, matutunan nyo na. Nandito na po lahat. Pati bar chords. Bar chords ng G. Ayan. Ayan. Ipit yan lahat. Ulitin ko po ulit, no? A minor, bass, strum, D minor. So, paglilipat kayo ng chords, kailangan mag-bass na kayo. Ulitin ko ha. A minor, bass, strum, tapos C, A minor, D minor, A, E minor, E. Ganyan lang.
Ayan, pinakamadaling paraan para first step para matuto ka sa pagigitara. So, kailangan mong practicein yun araw-araw hanggang sa mapamilyar ka sa bawat string at paghawak. Yan lamang po mga kaibigan. Sana po ay may natutunan kayo sa aking ibinahagi, no? So sa second video natin ay ituturo ko na po sa inyo kung paano magtono. Yan. At sa pinakamadaling paraan din po, no? So sana po ay suportahan nyo rin po ang aking YouTube channel. Disclaimer lamang po, para po ito sa mga gustong matuto ng pagigitara. Sa mga beginner lang po itong aking tutorial na ito. So saludo po at respect po sa mga magagaling na maggitara. Maraming salamat. Ito po muli si Happy Battle TV. Maraming salamat sa inyong panonood. Guitar tutorial.